Magandang gabi po. Ah, ako po si Mary Grace Musni. Nandito po kami sa Saudi Riyadh. Nanghingi po kami kay Raffy Tulfo po ng tulong para po makauwi po kami. Nandito po kami sa accommodation. Ilang araw na po kami dito.
Po, ako po ay nag-apply dito isang caregiver pero po ang pinagtrabaho po ako dito house housemaid po. Then nakakaapat na employer na po ako, lahat po yun hindi po nila ako sinasahuran. Then ngayon, pumapayag po silang umuwi ako pero pinagbabayad po nila ako ng three hundred thousand tapos sagot ko daw po yung ticket.
Ako naman po, ah, na, hindi po ako fit to work sa Pinas pa lang. Tatlong beses po ako pina-x-ray. Dapat hindi na ako tutuloy. Kas- Kaso nga lang, nagsabi po yung agency sa Pinas na babayaran ko lahat ng ginastos. Pagdating po dito sa Saudi, nahihirapan po akong huminga. Ah, hindi ko po kaya yung trabaho. Ang dami po nilang pagbabanta na sinasabi sa amin.
Sana po matulungan niyo po kami makauwi. Salamat.
Nakakausap pa ninyo yung ating mga O F Ws.
Opo.
Sige, kailan pa
Opo.
Opo, sir.
sila pumunta, no, sa Saudi?
Yung sa akin po, October five po, twenty twenty-three po.
twenty twenty-three. So more or less mga uh, three months.
Opo.
Kay uh, Veronica naman po, ma'am.
Ang sa akin naman po, sir, sa, nung November twenty-two pa lang po. One month pa lang po siya mahigit doon.
Ma'am Veronica, uh, nasabi po ng inyong nanay na isang buwan pa lang po kayo dyan sa Saudi.
Opo. Opo.
Ano po ang naging karanasan niyo, niyo dyan?
Opo. Ah, bale po nakadalawang employer po ako. Yung una po, ah, hindi po, ah, hindi po natupad yung ko ah, ano namin sa kontrata kasi po napakadami pong, ah, tao doon sa bahay. Tas yung pangalawa po, hindi ko na po kaya kasi po na nahihirapan na po akong huminga. Tatlong beses ko na po naramdaman yun. Pero po umayaw na po ako, nagdesisyon na po ako na magsabi sa pangalawa kong employer na hindi ko na po kaya kasi po nakita na po niya mismo kung gaano po paano po ako nahirapan huminga kaya po nagmakaawa ako na papuntahin na lang ako sa accommodation kasi po baka ano pong mangyari sa akin.
Ma'am, Ma'am Veronica, sa ngayon po, kamusta ang inyong kalusugan?
Ngayon po wala po kaming makain, hindi pa po kami kumakain. Kagabi last po yung kain namin.
Ma'am, teka lang, no? So wala na kayo sa inyong mga employers. Kayo ay nasa tinatawag ninyong accommodation.
Opo. Opo.
Yung accommodation ba yan ay premises or facilities ng inyong agency?
Um, hindi po namin alam, sir.
Si- sino pong nagdala uh, sa inyo dyan sa accommodation na yan?
Um, yung ano po, yung agency po mismo dito sa Saudi.
So nakakausap pa ninyo yung agency po ninyo?
Pumupunta lang po sila dito kapag may 'pag may kailangan po sila kasi po may nagbabantay po dito sa amin, nasa labas po.
Ka- kamusta yung mga ano dyan, yung mga pagkain nyo? Meron ba kayong binibigay na kahit konting allowance dyan?
Yun po ang hindi po namin alam ka basta po pinapakain lang po kami dito, isang araw lang po. Sa isang isang beses lang po sa isang araw, gabi lang po.
Isang beses sa isang araw.
Miss Hassan, magandang hapon po sa inyo. Si Attorney J V to ng Wanted sa Radyo.
Magandang hapon po, attorney.
Ma'am, meron pong apat na O F Ws natin ang nagmamakaawa ng tulong dito sa aming tanggapan.
Yes po, ma'am. Ay, yes po, sir. Opo. Opo.
Apparently, parang pinabayaan natin sila sa accommodation.
Yes po. Hindi po totoo yan, attorney.
Sige, a- ano po ba yung totoong nangyayari dito?
Ang totoo pong nangyari, attorney, yan po ay umalis. Napaalis po namin yan. Wala pa pong isang linggo po nung nasa Saudi, nagrereklamo na po yan. Ang siyempre po, pag hindi sila nagkakaintindihan ng employer, ang pinaka-first immediate ginagawa ng agency ay kinukuha po sila doon sa unang employer. At ililipat po sila sa ibang employer na doon ay komportable sila. Pero sa case po ni Veronica Kainoy, ilang beses po yan siya hinanapan ng employer. Siya po yung may problema. Hanggang sa nag-declare po siya na mayroon siyang sakit na hindi siya nakakahinga. So, nag-ano po ako ng immediate na action sa agency na kailangan ipamedical yung worker. Kasi kung totoo po yun, ay dapat mapapauwi po siya as soon as possible. Ang nangyari po, attorney, siya ay fit to work at na-forward po sa amin ang medical record niya. At kahit po umalis siya dito sa Pinas, siya po ay fit to work from Physician Medical Clinic po. So, papaano po niya papatunayan na hindi siya nakakahinga? E samantala po, attorney, pagtawag namin po doon sa agency, yung may hawak ng accommodation, siya po ay naninigarilyo. Kasama nung yung tomboy po, yung Mary Grace Mosni, naninigarilyo po sila. Regarding po doon sa accommodation, tatlong kwarto po meron doon, malaya silang mag-ikot-ikot doon. Nasa loob po ng Saudiya, hindi po po pwede silang malaya lalabas ng accommodation dahil sila po ay nasa, kumbaga nasa poder na ng, ano, ng agency at kahit pa po sila ay nasa employer nila, wala po silang karapatan lumabas o gumala. Yan po ang ano doon, ang patakaran. Ang gusto po nila mangyari, makakalabas sila. Nakakapagtaka kami po kung bakit nakakapagpasok sila ng sigarilyo, naninigarilyo po sila doon at yung ibang worker ang nagsusumbong sa agency na naninigarilyo po si Veronica Kainoy.
At yung Mary Grace Musni po, attorney, siya po ay,
Ma'am, paano po ma'am, paano po ako makakabili? Ma'am, hindi niyo po nga hindi nga po binibigay sa akin yung pera na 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 inano ko po, na pinasok ko na nine days. Paano po ako makakabili, ma'am? Wala po kami wala po akong kapera-pera dito. Oo, may naninigarilyo po talaga dito, ma'am. Aminin ko po sa inyo. 'Di ba po nagsabi na po ako sa inyo, nag-chat na po ako sa inyo. Tsaka ma'am, nakadalawang employer lang po ako, ma'am. Nakadalawang employer pa lang po.
o lahat yun inayawan mo. Si Mary Grace, nakailang employer po yan siya. Lahat, lahat, hindi naman siya umaayaw sa trabaho, pero inaayawan siya ng employer it because may attitude siya. Ang employer, hindi ka aayawan kung wala kang attitude na pinapakita na hindi maganda. So, ang nangyari po, attorney, ibang-iba po yung case ni Mary Grace Musni at saka po iba yung case ni Veronica Caynoy. Ang sa amin lang po, kung hindi naman kinaya yung trabaho, wag na sanang gagawa ng kwento keso hindi na ho makakahinga at baka doon pa daw malagutan ng, ano, ng buhay. Siyempre po, kami ay nasa agency.
Ma'am, totoo naman po, ma'am.
Pinamedical ka na, Veronica. Pinamedical ka na at ginagawa namin ng paraan.
Kaya nga, ma'am, yun din po ang nagtataka ako. Bakit po ako, bakit, bakit po, bakit po ako clear? Bakit po clear? Kung ganun po yung nararamdaman ko, ma'am. Ma'am, hindi po ako nag-iinarte o nagsisinungaling sa inyo, ma'am.
Doktor, ang doktor po dyan sa Saudi, dyan sa Ministry of Saudi ay hindi po basta-basta lang doktor.
Alam niyo po yun, ma'am.
Andito po kasi yung ano, waiver.
Tandaan mo, Veronica, madali mong sabihin na hindi ka nakakahinga pero dapat lahat papatunayan mo yan in a legal way na pinamedical ka naman namin. So, hindi po pwede yung gagawa lang tayo ng kwento.
Kaya nga, ma'am. Kasi ang, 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 ma'am, hindi ako nagagawa ng kwento.
Pangalawa, ikaw ay nag-refuse to work. Dahil nag-refuse ka to work, kailangan mo bayaran yung ginastos namin. Ano ang sabi sa inyo sa D M W, doon sa P O E A? Dahil nag- nag-refuse to work ka, sinabihan ng mama mo, mag-provide ng ticket para makauwi ka. It's unfair in our side. Mantakin mo sa process lahat. Kami ang gumastos. Magbabalik pa kami ng payment ng employer. Tapos papamasayan ka na namin ng pauwi. Para ka lang namasyal dyan. Ha?
Excuse po. Pwede ba magsalita?
Isipin mo yan. So, ang, ang inano na lang sa mama mo ng D M W, kayo ay mong maghagilap ng pamasahe para makauwi ka. Dahil ikaw naman ang nag-refuse to work.
Ma'am, yun nga, ma'am, ang sabi, ma'am.
In,
Pero ma'am, ikaw din po mismo ang nagsabi na babayaran lahat din ng nagastos. Pati yung ten thousand na cash assistance, ma'am.
natural po, babayaran mo yung nako, yung cash assist, ay, yung cash assistance na po yan. Sarili kong pera yan. Alam mo sa sarili mo.
Ma'am Veronica, Ma'am Mary, Ma'am Maricel, Ma'am Liz- ah, Ma'am Liza, ano po ang gusto niyong mangyari, ma'am?
Ma'am, gusto na po namin umuwi, ma'am.
Ang gusto ko lang po ay makauwi sila at mag-provide din po ang magulang nila ng pang-ticket. Kasi po ma'am, hindi namin yan kasalanan.
Yun.
Sila'y nag-refuse to work.
Um, y- ah, Ah, yes, ma'am. Ah, naintindihan po namin at meron po silang contract dyan na two years. Tama po ba?
Yes po, ma'am.
Okay.
Kung meron po silang kontrata itong mga O F W natin dyan, of course, they have to honor their contracts.
Yes po, yes po.
Okay. Now, uh, may sinasabi kanina si Miss Veronica na she is no longer fit to work. Pero ngayon lang po namin nalaman from uh, Miss Hassan na they did uh, conduct medical examination apparently sa Saudi. Tama po ba, Miss Hassan?
Yes, attorney. Yes, attorney.
And she was cleared.
And we can we can provide the proof about her medical.
And she was cleared. Tama ba, Miss uh, Hassan? She was cleared and fit to work.
She was clear, attorney, and she is fit to work. Because if we know immediately,
So, ba- bakit po natin siya, ano, bakit po natin siya nilipat ng employer, Ma'am uh, Dayan?
yung una pong concern niya, attorney, nung hindi pa po siya nag-declare na meron po siyang malubhang sakit or hindi nakakahinga, ang first choice po niya talaga ay ilipat po siya, kunin siya doon sa employer niya. So ginawan namin agad ng aksyon yun. Kasi sabi ko, no need mag magtagal ang worker doon kung hindi niya, kung hindi siya komportable sa employer.
Siya, siya rin po ba yung sinabihan niyo kanina na nag-refuse to work?
So, si Veronica po, si Miss Mosni po, hindi po yan nagre-refuse, pero siya naman po ang inaayawan ng mga employer. Si Veronica Kainoy po ang nag-refuse, yes po.
Siya din yung, siya yung may attitude.
Si Veronica Kainoy po, sir, uh, attorney, ang sabi niya po, ilipat siya ng employer. Ngayon, pinakuha ko po siya doon, ginawan ko po ng paraan yun. Nung nakuha na po siya doon at nailipat na naman sa ibang employer, doon na po siya, attorney, nag-declare na hindi niya kaya mag-work, hindi siya nakakahinga at sabi niya sa akin, nandito yung mga chat niya, baka dito niya ako mamamatay. So sa sobrang pag-alala ko sa kanya, immediate po na tumawag ako sa agency sa Saudi, sabi ko ipamedical niyo at tulungan ninyo in, in what way, tulungan niyo.
Ma'am, ma'am, one week, one week pa, one week pa ma'am, bago ako minedical ma'am, itinengga pa po nila ako dito. Nung nag, nung nag, nag ano na po yung nanay ko na pumunta ng O W A, saka lang po sila nagpa-medical ma'am.
Veronica, may, may procedure, hindi basta-basta lahat-lahat pag sinabi mo ngayon, ngayon mismo gagawin. Alalahanin mo, may employer ka.
Kaya nga ma'am, sabi niyo po kasi ma'am, mina, pinamedical ako agad-agad. Ma'am, one week mahigit pa po yun ma'am.
Magandang hapon po muli, uh, Attorney Shirley, si Attorney J V Pulot ito <laughs> ng Wanted sa Radyo. Ma'am, uh, nandito no may apat po tayong mga O F Ws ang gusto nang makabalik po ng bansa. At nakausap po namin ang kanilang agency and apparently uh, parang uh, may disputing claims etong ating mga parties po dito. Ang sinasabi po ng agency, ginawa nila lahat ng paraan, no? They even conducted medical examination for one of the O F Ws at lumalabas na parang hindi naman totoo na hindi siya uh, hindi siya fit to work. She is fit to work. Uh, and we also have uh, another O F W na apparently yung employer na rin po niya yung nagreklamo kasi nagkaka-attitude po daw. Ma'am, etong mga O F Ws natin na to gustong makauwi. Ano po kaya ang pwede nilang gawin dito?
Okay. Unang-una po, when we look at our uh, database po, ah, marami naman po talagang report yung ah, kanila pong recruitment agency. And then we look at their files. Like po, si Veronica Panero, ah, deployed lang siya noong November twenty-two, twenty twenty-three. And then etong si Mary Grace Musni naman, October five, twenty twenty-three. So kung makikita natin, mga ilang months pa lang po eh, no, na sila deployed and they have a two-year contract.
Yes, yes.
So pag ang claim po kasi is about health issues, ang ah, dapat po talaga na proof niya na para sabihin na hindi po medically fit. Kasi po bago po sila i-deployed abroad, talagang required po na meron po silang medical examination result na fit to work. Hindi po kasi sila paliliparin abroad nang hindi po sila fit to work.
Yes, may clearance dapat.
Now, kung uh, eto, like eto, parang one month pa lang po or magto two months pa lang po, two, three months silang na-deploy. At sinasabi nila na may sakit sila, ang una po talagang gagawin ay kailangan dalhin po sa doktor ng employer o ng F R A po. So, and then, ah, para ma-support po yung claim ng ating ah, mga O F W na, na talagang may sakit sila at hindi na nila kaya magtrabaho, is kailangan po ng merong medical po, medical certification talaga na unfit to work na eto or may nakakahawang sakit na hindi na rin um, healthy for the employers, no? So, ganun po siya. So, in cases po, ayun po yung best proof po kasi eh, ah, to counter any allegations po, no? Kung merong contradictory allegations, ah, Panyero.
Yes po, attorney.
Opo.
Ah, pero dito po, Attorney Shen, no, ah, meron pong medical examination sa Saudi pero the findings was ah, fit to work si Miss Veronica Cainoy.
Opo. Kasi pag ganun po, ah, kailangan talaga lang pong tapusin niya yung kanya pong kontrata. Kasi otherwise po, all, all, ah, lahat po na O F Ws natin will just say po, no, na parang ah, hindi ko na, hindi kaya magtrabaho, so may sakit ako.
Yes, yes, I agree.
So what is the best proof of that? It's a medical examination po.
I told earlier na mayroong contracts tong ating mga O F Ws and they have to honor those contracts. So, so if Veronica, for example, gusto po, gusto na po niyang bumalik ng Pilipinas, that is for her own account.
Yes, yes, attorney.
Tama po ba?
Yes po, kasi po pag ah, wala pong kasalanan yung employer, no? At ah, may parang contractual default on the part of our O F W, nakalagay naman po talaga po yan, no? Sa P O E rules before, now D M W po, no? Na sasagutin ng empl-, ng, ng, ah, worker o ng O F W yung kanyang repatriation cost. So, ah, okay, ang meron lang, ah, kahit two years ang contract mo, no?
Yes, yes.
Pero pag may violations yung employer, ah, doon meron ka ng karapatan na hindi mo tapusin yung inyong kontrata. Pero kasi on the, sa case po kasi, ang tinignan din namin yung E C A R S, parang, ah, ah, meron po dito parang new hire lang, no? Parang first timer. I think this is Veronica.
So, yun po.
Opo.
So, at sinasabi niya nga, meron po siyang sakit. So, yun yung, yun lang po yung, uh, yung masasabi ko, Panyero. Pero ito ay kino-ordinate po namin sa P R A. Kasi syempre, any claims naman po ng ating mga kababayan ay kailangan talaga pinapatid po sa kanilang P R A and then pati rin po, ang last resort po is M W O. Kung kailangan na talaga po na dumating po sa M W O, saka po namin endorse. Pero yung mga ganito po na mga concerns po, kailangan po inaayos po muna ng agency po na nag-deploy sa kanila at ng ating O F W.
Salamat po sa pag-monitor din dito, no, Attorney uh, Sherlyn Malonzo, the action woman ng
Welcome po.
Yes.
ating O A. Veronica, Mary Grace, Maricel, and Liza. No, I understand na, na, na nasa accommodation kayo ngayon. Okay? And yeah, tama yung pinoint out ni Attorney She kanina na yung isa sa inyo parang more or less one month, yung ana, yung isa pa is three months pa lang sa Saudi.
Opo.
And you gusto nyo nang bumalik ng Pilipinas. Una sa lahat, okay, meron po kayong kontrata dyan. Okay? Ang sinasabi lang po kanina ng agency ninyo at ni uh, Attorney Malonzo, parang hindi, walang ground. Okay? Walang ground para uh, pumasok yung ating uh, government, our authorities para kumbaga i-rescue kayo. It has not reached that point. Okay? Uh, the evidence tells otherwise, no?
Um, sir, excuse me po.
You, yes.
Um, yung akin po kasi sa Pinas pa lang po sir, binigyan po ako ng waiver ni Ma'am Dayan para lang po makaalis kasi hindi na po dapat talaga ako aalis kasi po tatlong beses na po ako nag-X-ray. Pero po ang sabi niya sa akin, babayaran ko lahat ng mga ginastos ko kung hindi ko kung hindi ko daw po itutuloy. Kasi po ah, ang kulang ko na lang po noon is ah, biometric tsaka P T na lang po ang kulang ko noon para lang po makaalis ako. Inaantay na lang po yung waiver, ah, yung med- medical ko po na x-ray.
Miss Dayan, may sinasabi si Veronica dito na pinalipad mo daw siya kahit na hindi talaga siya fit to work.
And Eh, okay, attorney. Regarding for that po, ang physician medical clinic po, hindi lang ang physician po, kahit kahit yung ibang clinic na may ano nagpapaalis papuntang abroad, there's some uh, cases po na pwedeng i-waiver. Tulad po ng scar, ayan, hindi po ay malubhang sakit, na-waiver po yan. Yun po yung waiver namin kasi pag pinorward po ng medical clinic yung result sa amin, nakalagay naman po for waivable. So, kaya po na-waiver. Kasi kung malala po yung sakit ni attorney, hindi po tatanggapin ng physician medical clinic yung waiver.
So lumalabas po, no, Miss Dayan, na she waived, no, hindi, kumbaga hindi malubhang sakit yung na-diagnose sa kanya dito sa Pilipinas.
Ganun po yun kasimple. Hindi po, attorney. Yes po, attorney.
She is sti- she was still allowed to go out.
Kasi pwede po tayo.
Yes po.
And there was a second uh, medical examination sa Saudi at doon she was fit to work. Tama?
Yes po, attorney. Yes po. So, mas lalong tumibay po yung paninindigan naming M M G na yung pinaalis namin worker is fit to work po. So, hindi niya po po pwedeng gawin ground sa amin kasi pwede naman po hindi i-risk ng Physician Medical Clinic ang kanilang ano, hanap buhay o ang kanilang lisensya para lang sa isang aplikante palulusutin kung yan ay malubhang sakit meron. So, ang na-waive po sa kanya ay yung scar niya lang po. So, yun po nakalagay naman doon for waivable. At yan po ay pinapabasa muna sa kanilang doktor kung pwedeng i-waive o hindi.
Okay.
So, nag-declare po sila na ito naman ay for waivable. So, that's the time nag-waive po ang agency namin, attorney.
Alright. Ma'am, uh, may na-mention po si Miss Diane about a waiver uh, ng uh, for, for them no to be considered fit to work and allowed to fly abroad. Uh, pwede po ba or ano po ba yung re- uh, regulations or rules natin patungkol po dito?
Ah, actually, Panyero, ah, hindi ko po, ah, I defer po na sagutin po yung tanong na yan kasi I'm not naman po, ah, I think ano, hindi po under ng O W A naman yung sa mga, mga medical institutions po. Pero gusto ko lang pong idagdag, attorney, na based din po doon sa, sa aming database kanina, ah, total nandiyan pa yung agency po, no, na yung si Mary Grace Musni po, as reported by P R A, ay waiting na lang for the flight booking pabalik ng Pilipinas.
Yes po.
And then, itong si Veronica naman po is waiting for the ticket. Ah, gusto ko lang po na i-confirm kasi po, ganito po, kung ang worker din po, totoo naman po yun, no? Kung talagang wala naman dahilan, kailangan i-respeto nyo po yung inyong kontrata. But ah, as to the part naman po ng P R A, ang masasabi ko lang, kung yung worker naman po, kahit po na i-retain nyo dyan, di ba? Tapos ibabalik at ibabalik din lang ng employer dahil ayaw na magtrabaho, eh mahirapan din po kayo doon kasi laging, lagi na lang na meron kayong imo-monitor or ah, pati po doon sa mga counterpart nyo po dyan or yung sa mga employer na kakontrata po ng F R A nyo ay masisira din po kayo yung inyong pong business. So, but ah, kasi po, nag-commit naman po kayo, di po ba, na parang pauuwiin nyo na po yung mga O F W. So, I would like to ask lang po for confirmation of that po. Thank you, Panyero.
Thank you po, uh, attorney, at uh, salamat din po no sa binigay niyong update with respect sa booking ni Mary Grace Musni at yung kay Veronica uh, Kainoy. Miss Diane Hassan, ang hiling na lang po sana namin habang sila ay nasa accommodation. Uh, kung maaari sana, of course, let's give them no a dignified uh, situation, a comfortable living pa rin dyan. No? Bigyan pa rin po sana natin sila ng pagkain, ng inumin, kung may magkakasakit, abutan po natin ng mga kailangang gamot.
Yes, of course po, attorney.
In other words, wag po naman, wag naman po sana nating pabayaan pa rin yung ating mga O F W na nasa abroad mga yan, walang ibang mahihingan ng tulong kundi yung agency nyo lang din.
Yes po, attorney. Actually, attorney, tumawag po ako kahapon sa F R A namin sa Riyadh. Sabi ko, gawan ng video po dahil may widow po kami doon, welfare desk officer.
Opo.
Sabi ko, ipapabideo yung situation nila po doon na sila yung nagsasalita at i-video yung surrounding ng accommodation. So, gagawin po yun ng widow namin. So, yung sinasabi nila po kinukulong sila, hindi po sila kinukulong. Yan po talaga ay hindi pwede sila lumabas. Natural po, hindi po po pwede twenty-four seven, attorney, open po yung door na kung ka-, gusto nila lumabas ay po pwede. So, dapat po intindihin nila.
Ma'am, ginawa na, ma'am, gumawa na po si, si sir ng video, ma'am. Pinost niyo pa nga po kami, ma'am, eh, na wag tularan kaming apat.
Yes. Ah, ang ano,
Pinagtatawanan pa po kami, ma'am, ng ibang ano, ma'am, ibang aplikante niyo po.
hindi yun ang widow. Yun po ang F R A namin.
Kaya po nakakahiya po, ma'am.
Yun ang F R A namin.
Ganito po, no, uh, Ma'am Dayan, Ma'am Dayan.
Yes po.
We, we take your word, ha, na aayusin pa rin ninyo yung sitwasyon ng apat na O F Ws natin sa accommodation. Bigyan ng pagkain, ng tubig, ng gamot kung kakailanganin.
Yes, yes, attorney. In behalf po in, uh, in our uh, company, M M G po, Manpower Agency, ano po ba yung possible pwede namin ikaso sa kanila dahil sa damages po na, na natamo namin? Yung Lisa Halop po ay nasa twenty-two days lang po yan. Uuwi na po. Tapos yung Maricel Lorca po, ah, hindi po yan tumagal ng isang buwan sa employer niya. Yan po yung parang apat or limang employer pinagpalit-palitan po na lahat nirefusan niya.
Ma'am, excuse mo, ma'am.
So pero may, may ticket na po siya.
Ma'am, excuse, ma'am.
Ah, ma'am, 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 Ma'am Dayan, um, wag, ah, siguro po, off-air na po natin pag-usapan yan kung meron din po kayong issue. Sa ngayon, madam, ang ah, nilalapit na lang po namin, kung maaari po, i-monitor nyo na lang muna po yung kalagayan po ng ating mga O F W po yun, ah, doon po sa, sa, sa Saudi. Pero off-air po natin pag-usapan, <laughs> unahin muna po natin, ma'am, yung mga O F Ws po natin, yung sitwasyon lang po sa accommodation dahil isang beses na lang po kumakain.
Yo, yung sitwasyon ng mga O F W.
Yun lang din naman po ang claim. Kaya po kami napatawag sa inyo, Ma'am Dayan. So, um, off-air, pwede po kayong kausapin din po ni Attorney J V, Ma'am Dayan.
Okay, okay.
Okay? Opo.
Yun po yung gusto ko malaman, ma'am, kasi para naman hindi po one-sided yung nangyayari.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Opo, off-air po.
Opo, at, at, at ma'am, uh, hindi naman po one-sided.
Opo.
In fact, pinakinggan po namin ang, uh, ang, ang side po ng M M G International Manpower Services Corporation. It's not one-sided.
Mm-hmm.
Attorney, regarding po doon sa sinabi po ng D M W sa nanay ni Veronica na kailangan nilang mag-provide for the ticket, wala po silang action ginagawa, attorney. Kami po ay nag-aantay lang ng mag-provide yung magulang niya po ng ano, kahit pan-ticket sa kanya para makauwi po siya. Kasi po, yung agency namin doon sa ano, sa Riyadh, ay ang laki na ho ng damages. Magbabalik po ng binayad ng employer with fine. Tapos po kami naman dito na gumastos ng lahat ng ano, ng medical, whatsoever, like TESDA, kung ano pa man. Hindi na namin po inisip yung kung paano dahil sa kagustuhan niyang umuwi, Ang nagsabi naman po sa magulang niya galing sa D M W ay dahil ang anak niyo po ang nag-refuse to work, eh, gawan niyo ng paraan. Hindi naman po pwede lahat sa agency yan. Kumbaga, lahat na ng perwisyo nangyari sa amin at bakit hindi, kagustuhan po niya umuwi, di, gumawa po sila ng paraan sa ticket. Pero kahit ganun po, attorney, nagkausap na po kami ng F R A ko, ang akin lang po doon, uh, mapauwi sila, pero magcha-charge po kami sa kanila. Once na dumating sila dito, gagawa po kami ng legal action kung paano namin ma-recover yung damages namin.
Sige po, ma'am. Yung, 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 yung dun sa, sa legal action po ninyo, ma'am, off-air po natin pag-usapan yan. Ang sa amin lang, madam, yung kapakanan po ng ating mga O F W, ah, dahil yun nga po ang kiniklaim nila dahil kawawa nga daw po ang kanilang sitwasyon sa accommodation. Ah, pero yun nga, madam, um, ma'am ah, Dayan, wag niyo na lang po muna ibababa yung linya, no? Para mapa, makausap po kayo ng mga staff namin. And uh, gayon din po, Ma'am Veronica, Ma'am Mary, Ma'am Maricel, and Ma'am Liza. Ma'am, ganito na lang po, um, ipapamonitor na din po namin.
Opo.
Do lagi, nakamonitor naman po si Attorney Sherlyn Malonzo sa inyo, yung O W A, sa kalagayan po ninyo dyan. Ah, pag-uusapan natin off-air kasama sila
Opo.
Yes.
Attorney J V kung ano po ang uh, pwede po nating ah, ah, gawin. Okay, ma'am? Ah, pero sa ngayon, madam, kailangan po ah, nakakakain po kayo ng maayos dyan.
Opo, ma'am.
Yung ah, sitwasyon po is okay dyan.
Opo, ma'am, maraming salamat po.
Oo.
Opo, yun po ang ah, pinaka-priority po natin, ma'am. Okay?
Opo, maraming salamat po, ma'am.
Okay, Veronica, Mary Grace, and Maricel, and, and Liza. Maraming salamat at mag-ingat po kayo dyan.